Pang-apat na gulyat kay Steffi. Ayan, iikot na naman kami dito sa subdivision nila. Wala, madulas naman tong tsinelas. Ay, ay, ay. Madulas. Anak ng kuting, madulas pala to. Dito ako dadaan. Naku, binuldozer naman dito sa ano. Binuldozer. <laughs> Madulas. Madulas yung madulas yung sa tsinelas ni ano. Tsinelas sa boots pala. Madulas. Buti pa ngayon sa akin yung sinuot ko. <laughs> Naku. Pinadulas nila yung daan. Steffi, what are you look what are you looking? Go. Go. Naku, malamig. Kaya ako yung sipon ko hindi gumaling. Galing. Sakto lang na dito sa paggulyat kay Steffi ay lumala ang aking sipon. Ay, nagkaroon ako ng sipon. Steffi, go. Steffi! Gisda. Steffi, gisda. Gisda. Steffi. <clears throat> <coughs> God, God bless me and virus go away. More. Steffi, niet. Nilja, go. No, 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 no. Go. Steffi. Kasi yung inaamoy-amoy mo dyan, mga tae ng kapwa mo doggy yan. Go. <clears throat> Hmm. Ako, pinadulas nila yung daan. Steffi! Ayoko dyan, Steffi. Eh, sige, ikot ko. Madulas. Tumutulo na yung sipon ko. Grabe guys. Malamig. Nagluluha yung mata ko. Parehas nga kami ni Steph. Ay, puso. Steffi, come here. Aray ko, madulas talaga. Uy.
Dito po kami ni Steffi nagugulyat. Naku. Sa palagay ko ito hindi to ta- naway tumae ka na, Steffi, dito para mamaya hindi ka tatae doon sa room mo. Mamaya doon ka na naman tumae. Kaluko mo kasi, Steffi eh. Hmm? Come here. Diyan sudah. No, no. Maganda tong ano na to. Kaya lang, madulas. Kasi wala siyang spike na. Yan yung ano. Steffi, no. Iji sudah. Ay, madulas. Anak ng kuting. Madulas na naman, guys, ang daan. Kasi once na dinaanan to ng machine, so yung nakalkal yung matigas na ano sa ilalim, yung nag-ice na. So yun na naman ang mahirap lakaran kasi nagki-clear na siya.
Mm. Igulyat ko to. Kaso, hindi naman siya tumae. Baka bukas pagising ko may tae itong unggoy na <laughs> unggoy na aso. Ay, naku. Naughty Steffi, ayaw tumae sa labas. Ewan ko kung napapatae nila to sa labas. Dahil sa apat na araw kong paggalit-gulyat, hindi siya tumatae sa labas. Kaluko. Ang karami. Ano kasi hindi na siya.